Immuna nga panag-iinada tayo. So, mangisip tayo iti panag-iinada tayo, ah. Okay. Lemon? Okay, sige. No coaching, no halimbawa na out kayo, ket ammoyo ti answer, ania maibagbaga, ah? Lalo na intono individual ti panagtungbatay. Tatta pay lang as group pay lang. Okay. Sige, mapan kayo diay. Kaya amin nga sumali, ang linya diay kalabanan ni dati na. Yeah. Pa, be gentle, ah. Siyempre, no may-upload ko. Sabi mo na, be discipline niya. Young people. Okay. Ta makita na kayo amin. Okay, basta di kayo. Up. Okay. Uray kayo pay lang agurnos, ah, tapos lang. Okay, daytoy iti first nga question tayo. Mga unang tao sa mundo na nilikha ng Diyos. Mga unang tao sa mundo. Okay, letter A, Adan and Eva. Letter B, Akam and Ana. Go. Okay. Awan ti letter B? Okay, so amin kayo letter A. Okay, correct. Okay, kasi kayo. Okay, next, maikadua nga question. Okay, dagiti immuna nga anak ni Adan ken ni Eva. Okay, haan kayo pay mapan no ka, ah? Intono go kunak, sakayonto mapan. Okay. Mga unang anak ni Adan at saka si Eva. Letter A, Cain and Arnel. Letter B, Abel and Cain. Go.
Okay, ang dami na. Okay, correct. Number 3. Okay, so diak ammo daytoy no agsisina kayo wenno haan. Kahoy na ipinagbawal ng Diyos na kainin. Okay. So, nung nilikha ng Diyos sina Adan at Eva, inilagay niya sa Garden of Eden. Tapos may tagubilin ng Diyos, huwag niyong kakainin ang bunga ng punong kahoy na ito. So, anong klase ng punong kahoy ito? Okay. Letter A, kayo ti biag. Letter B, kayo ti pannakaammo ti dakes ken naimbag. Go! Gaya-gaya. Okay, so, correct. Yan. Three question. Number 4. Awan pay nakasayan na, awan pay na. Ayon sa Genesis chapter 3. Yan. Anong hayop ang nilikha ng Diyos na pinakamatalino? Ayan, gaya-gaya, ah. Okay. Letter A, ahas. Letter B, unggoy. Go. Sige, sige, tagbilang nga. Pinakamatalinong hayop na nilikha ng Diyos. Okay, final, final atan. Agbilang ti three. Final call. One, two, three. Okay, awan naman alisay. So, letter A, ang sagot ay ahas. Sa letter B ay unggoy. Genesis chapter 3.
Kaya awan video na?
Sino nangsubsob ken ni Eva? Ahas. Letter A. Kailangan na iwan. 2, 4, 6. Okay, pakasyayan, sige ka, nagsukaway. Okay, so, 2, 4, 6 ang naiwan. Okay. Ito ang panglimang tanong. Natalakay din natin ito, numan pay awan idiay, no masao daytoy. Nung pinalayas ng Diyos si Adan at Eva nung sila'y magkasala, ang Garden of Eden, pinabantayan niya sa isang anghel. Okay. Anong uri ng anghel Ang nagbabantay sa Garden of Eden ngayon? Okay. Sa letter A, Seraphim. Sa letter B, Cherubim. Go. Bilang ti three. Final count. One, two, three. Okay. Cherubim, correct. Letter B. Yan. Okay, pang-anim na question. May diak ammo atoy no sino ngayon. Ano ang pangalan naman ng lugar na pinuntahan ni Cain nung palayasin siya ng Diyos pagkatapos niyang patayin si Abel? So, napan isuna iti ania nga lugar? Okay, sa letter A, Nod. Nod, N-O-D. Letter B, Mod, M-O-D. Okay, naibagak daytoy idi ko, ah. Okay, so kayong lima na naiwan, magbilang ti three. One, two, three. Okay, come forward. Umasideg kayo, tapno makita dakayo. Amin kayo, ah, diay linya yo. Okay, so letter A, Nod, letter B, Mod. Okay, ang tamang sagot ay letter A. Okay, may tatlong naiwan na. Pasalaw, Vic. Pasalaw kayo. Okay, yan. Pangpito na katanungan. Okay, ammoyo sigurado, eh. Anong uri ng tao ang resulta ng pag-aasawa ng anghel at ng mga tao? Okay, nabanggit natin kanina. Letter A, nano. Letter B, higante. Go! Okay, easy. So, ang nagresulta ay mga higante. So, letter B. Yan. Pangwalong tanong. Kasama ka, Break, kasi para makita na lang. Okay, diak ammo atoy no ammoyo. Haanko nga naikua atoy, pero isaludsod ko.
Ilang libro ang bumubuo sa Bible? From Genesis to Revelation. Okay. Mano nga libro iti mangbukbukel iti Bible? Okay. Letter A, 66 books. Letter B, 65 books. Go. Sige, mabakay niya. Letter A, 66 na libro. At sa letter B, 65. Okay. One, two,
Three.
Three. Okay, final? Final letter? Okay, dapat dati maudi nga yung sagot ko ya. Okay, so pugpugtulan natin siguro nilian, 66 books. Ayan. Tama, madan. So, inayon ko aja, ay kami fresh pa lang iti panunot ko dagitoy dadduma. So, basa kayo iti Bible para iti next. Yan. So, ito, iti games tayo. So, next Saturday. Kaya ganito mo na yun.
Ay. Ay, video.
Ha?